Parami na ng parami ang sumusubok ng nauusong challenge ngayon sa TikTok, ang Asoka Makeup Trend. Ang mga content creator, kanya-kanyang paandar sa kanilang video entry, maging ang ilang celebrities ay nakijoin na rin sa trend. Ang Asoka ay pangalan ng 2001 Bollywood film na pinagbidahan ni Kareena Kapoor at Shah Rukh Khan. Sa nasabing makeup trend, magta-transform sa isang Indian bride look ang gagawa ng entry habang sinasabayan ng creative transitions ang kantang Sansanana. Narito ang ilan sa mga Asoka makeup trend look ng celebrities at ng ilang social media influencers. Zeinab Harake. Isa sa pinakalatest sa Asoka makeup trend ay ang entry ng celebrity influencer na si Zeinab Harake. Napuno ng white and gold props ang costume ng transformation ni Zeinab na pinusan ng maraming netizens. Alex Gonzaga. Bentang-benta naman sa social media ang kwelang Asoka makeup trend entry ng celebrity vlogger na si Alex Gonzaga. Mapapanood sa kanyang video na isinama pa niya sa kanyang transition ang kanyang mommy Pinty. Donnalyn Bartolome. Hindi rin nagpahuli sa Asoka makeup trend ang binansagang social media goddess na si Donnalyn Bartolome. Mapapanood din sa kanyang entry ang kanyang rumored boyfriend na si JM De Guzman. Chad Kinis. May bonggang entry rin ang comedian na si Chad Kinis sa Asoka Makeup Trend. Ang paandar ni Chad, nag-transform muna siya sa pagiging avatar na si Aang bago maging isang Indian bride. Michelle Dee. Ipinasilip naman ng makeup blogger na si Michelle Dee ang kanyang struggle sa paggawa ng Asoka makeup trend dahil siya na mismo ang nag-ayos sa kanyang transformation. Lini Icardo. Dahil sa request ng kanyang supporters, dalawang Asoka makeup trend entry ang ginawa ng TikTok content creator na si Lini Icardo. Janyo. Dalawang version din ng Asoka makeup trend ang ginawa ng TikTok influencer na si Janyo. For the Person. Napawa naman ang supporters ni For the Person sa kanyang pasabog na transformation sa kanyang Asoka makeup trend entry. Spencer. Pinabilib naman ni Spencer Serafica ang kanyang followers dahil binigyan niya ng male version ang Asoka makeup trend. Fujiko. Isa sa pinakamaraming likes and views sa Asoka makeup trend sa TikTok ang entry ng content creator na si Fujiko dahil sa kanyang smooth transitions at unique transformation. Marian Rivera. Pinaingay pa ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ang Asoka makeup trend sa TikTok nang kumasa siya rito. Pero imbes na isang Indian bride, nirecreate ni Marian ang kanyang look sa 2007 hit series na Marimar. Ivana Alawi. Ibang Asoka trend naman ang ginawa ng aktres na si Ivana Alawi dahil imbes na mag-transform sa pagiging Indian bride, siya ay naging dalagang Pilipina. Background music ni Ivana ang awiting Piliin Mo ang Pilipinas. Jomar Yee.
Gaya ni Ivana Alawi, "Piliin mo ang Pilipinas," entry naman ang ginawa ng TikTok content creator at viral online seller na si Jomar Yee.